Ayan! Hindi, ito masarap. Ito, sister. Ito yung masarap. Ay, sister, oh, ano to? Il.
Hello.
Yung hito, ano, yung native na hito yan.
I want this sinampalukang pata ng baka.
Yan, yung hito na ano, yung
Adobong bibe. Uy, parang ang sarap nito. Pangat na dalag. Dito ka magbabayad. Meron din sila mga pasalubong. Marami ng mga tindahan dito sa may DRT. Dito sa may, eto, Balagtas to eh. Try natin dito kumain sa RJ. Andy Sarap. Kubol din siya. And then, maraming kumakain, ah. Maraming nakapark. Masarap kumain sa mga ganitong klase. Para ka talagang feel na feel mo yung province life. Ang daming kumakain. Ha?
Order naman ako ng other ulam.
Oo. Share-share na lang. Kasi per order niyan. Tray? Saan ako kuha ng tray? Dito ka pipila para mamili ka ng mga ulamin. Self-service siya. Pay as your order. Uy, may liempo. Tapos yan, batchoy. Yan yung isang per order nila.
580, ma'am.
Parang meron ako.
Yung binili namin, yung kinain natin, 580 lahat. Ang bango ng kanin.
Order lang po yung tuna. Ay, yung Belly, saka yung pata. Salamat tayo.
75 pesos to.
Ano?
Let's eat. Self-service. So, ikaw kukuha ng mga baso mo. Para may baso na tayo eh. Yellow na lang. Hey! Since self-service, kuha ka ng mga sausawan mo, kutsara, at saka babe, come here. Meron silang brown rice. Anong gusto mo? Ikaw ang kumakain. Magkano brown rice? Magkano brown rice? I'm sorry. 180 din, ganito kalaki.
Mas mura.
2 kilos?
Oo. Tama.
Red rice, 210.
Baso, meron wala.
Ay, ito yung black rice. Mag-black rice tayo.
Ay, ayoko yan. Ayan, hindi ko kumakain yan. Walang baso.
Wow, ang sarap. Grabe. Sarap ng mga pagkain dito. 580 lang lahat ng mga kinain namin. Okay, thanks. Bye-bye.